Magandang gabi po mga kababayan. Pasensya na po kasi kahapon wala ako. Sayang nga eh kasi ang daming mga maiinit na issues. Pero kailangan ko po kasing ipahinga itong pagharap ko sa computer kasi pag uh, nakababad po ako ng matagal sa computer, eh sumasakit itong ulo ko. Mula dito, dyan, sa ibabaw, hanggang ibabaw. Ano eh, mainit, mahapdi. Tapos eh, sumasabay na, umiinit na. Nagpapalpitate ako. Taas nung B P ko dahil dito. Kaya, ang duda ko po kasi yung radiation. Eh, hindi pa kasi ako nakabili ng anti-radiation eh. So, ganun po. Actually, gusto ko nga po sana magpahinga ng ilang araw. Kaya lang eh, ayoko namang maputol ng matagal dahil makakalimutan ako ni algorithm. <clears throat> So, ngayon, hindi ko natalakayin yung nakaraan kasi late na eh. Ito po yung bago ngayon. Itong eh, si number one senator po natin, eh, medyo umarangkada na naman. Nagbibida na naman ba? Biruin mo eh, kontrang-kontra po siya sa, dito sa pag, pag-file ni Risa Hontiveros ng resolution para imbestigahan po itong si Quiboloy tungkol sa mga sa mga reklamo na inihain sa kanya, inilapit kay Risa Hontiveros ng mga biktima. So nakatakda po yan na uh, dinggin dyan sa Senado at mag-a-attend daw po si Robin Padilla at talagang magiging kontrabida po siya dyan sa, pag, sa pagdinig na yan. Asahan po natin yan. Grabe ang pagkontra niya eh. Ah, uh, for sure, pati yan si Senator Bato. A-attend yan. Kasi nga, mga tagapagtanggol po yan ni Quiboloy. So ngayon, mga kababayan, ano po ba ang ibig sabihin nito sa paghadlang, uh, hindi naman paghadlang, pagkontra nitong mga senador? Actually, marami yan eh. Kasi marami pa rin pong mga, yung mga pro-Duterte, automatic yan. Pro-Quiboloy din yan. So, hindi po ba mga kababayan, ako sa tingin ko ah, kung ganito po ang mangyayari, Eh, personalan po ito. Pinipersonal ang, ang issue. Hindi po dahil sa trabaho nila. Kasi, porke ba naman kaibigan nila ang Quiboloy o mayroon ba silang utang na loob dyan? Eh, kukonsintihin po ba? Pagkonsinti po itong ginagawa, gagawin nila. Ang gusto ni Robin Padilla, eh, imbestigahan daw yung mga nagrereklamo, yung mga biktima, para siguraduhin na nagsasabi ng totoo. Parang, parang baliktad po ano? Kasi ang inirereklamo po dito ay si Quiboloy. Di ba yun dapat ang, ang iimbestigahan, ang, ang i-cross-examine? Pero kay dito sa mga pro, hindi lang sigurado yan si, pero si Robin Padilla yung nagsasalita eh. Alam niyo naman yan si Robin Padilla kapag kumukontra, yung nga sa, yung pagdinig sa tungkol sa West Philippine Sea, di ba? Nakikipagtalo siya doon sa mga eksperto. At talagang, talagang ipinapakita niya na siya ay pro-China. Ngayon, ito na naman po, <coughs> yung tungkol dito sa issue ni kay Quiboloy. Kapag po ito ginawa ni Robin Padilla at saka nung iba pang mga pro-Quiboloy senators, ano po sa palagay ninyo ang ibig sabihin nito? Hindi sila gumagawa ng trabaho nila. Ipinagtatanggol, kukonsintihin yung isang kriminal, tapos palalabasin po na kontrabida yung biktima. Just the same, pareho po ng sa war on drugs, yung uh, sa I C C. Di ba ganun din ang gusto nilang palabasin? Ayaw nilang paimbestigahan si Duterte at yung mga kasama nito tungkol sa war on drugs. Ayaw nilang papasukin ng I C C. So, kumukonsinti po sila sa mga kaibigan. Ito ba? Ito ba ang klase ng senador na dapat ay tagapagtanggol ng bayan? Tagapagtanggol po natin. Pero ang pinapaboran, sino pinapaboran? Si Quiboloy na multimillionaire, mayaman, makapangyarihan, sikat. Porke ganon, siguro may utang na loob. Wala po sa tamang pag-iisip. Wala sa tamang hulog. Kaya, Subaybayan po natin ito. At sana naman, alam po natin na mas marami dyan sa Senado ang pro-Duterte at pro-Quiboloy. Pero ano't ano man ang mangyari dyan, dyan lang po natin makikita kung ang ating mga tagapaglingkod, ang ating mga senador, ang ating mga lingkod bayan ay anong klase. So hindi pa po yan nagtatapos. At ito pa po, may isa pa siyang, uh, isa, isa na naman siyang uh, gustong mangyari. Dahil pinag-uusapan nga po itong uh, charter change. So nabuhay na naman siya. Kasi siya yung may, may ano niyan, may uh, proponent ng pagbabago ng constitution. Eh ang may ang may uh, nag uh, nag-remind niyan una kay ano eh sa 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 Congress eh. Pero ngayon dahil gustong pag-usapan ng Kongreso, eto ngayon pumapapel din siya. At ang isa pa po na gusto niyang mangyari, yung mga senador daw, kasabay sa pagbabago ng konstitusyon, yung presidente ay kailangan two terms. Well, para sa akin, ako ay pabor dyan na maging two terms ang term ng presidente. Pero yan po ay depende kung matino ang presidente, di ba? Kasi ang anim na taon talaga is kulang. Pwedeng five years, five years. ten years nga, medyo maiksi pa yan. Hindi pa masyadong makikita yung mga resulta ng mga proyekto. At kapag na may pumalit na naman na iba na naman na, na presidente, eh, naiiba. <coughs> At kasabay din po, ka, ka related po dito sa pagbabago ng constitution na ito, gusto rin po niyang dagdagan ang mga senador. From twenty-four senators, gusto niya gawing fifty-four. fifty-four. Para sa akin, ang unang pumasok sa isip ko ay plus thirty. Dadagdagan natin ng thirty senators. So, ilang milyon na naman po ang budget na madadagdag sa thirty senators. Yung uh, budget niya ng mga opisina niyan, yung uh, sweldo niyan, thirty senators. Ngayon, at ang mangyayari po dyan kapag yan inaproba na maging fifty-four ang senators, mamamayagpag na naman po dyan yung uh, Yung mga dati ng mga nagbabalik, no mga, mga trapo, mga dynasty, yung mga magkakapamilya, mas lalo madadagdagan po. Ngayon, sa ngayon pa nga lang, ilan bang magkakapamilya na nandyan sa Senado? Sa twenty-four senators, anim ang magkakapamilya. Dalawang set, two sets of uh, siblings, yung magkapatid na Cayetano, yung magkapatid na J V at Jinggoy Estrada, tapos yung mag-inang Villar, Cynthia and Mark Villar. Kapag yan po nadagdagan, di dagdag na naman ang magkakapamilya. Hindi bali sana po kung baguhin din ang patakaran sa pagpili, sa pag, pag, uh, tatanggap ng application. <coughs> Na sana bawal naman yung magkakapamilya na. Para ba naman kasing wala na tayong ibang matatalino dito sa Pilipinas kung sila-sila lang. Sa totoo lang, sa loob ng isang pamilya, dapat isa nga lang ang politiko. Kasi marami naman tayong pamilya na maraming magagaling. Magkakamag-anak nga eh. Diyos ko. Sa totoo lang po, marami dyan ang magagaling, matatalino, mga qualified na hindi nakakapasok dyan sa, sa Senado, sa Kongreso, dahil sila-sila lang na may mga makapangyarihan ng namamayagpag dyan. At ito, kapag halimbawa pinayagan na maging madagdagan ng thirty senators, for sure, mang-aaya yan, mangiimbita yan, mangkakayag yan si Robin Padilla ng mga kaibigan niya, mga barkada niyang artista. Alam ko mayroong isa dyan na nagbabalak magtumakbong senador eh, si Phillip Salvador. Mga kaibigan ni Robin, o Diyos ko po mga kababayan, madadagdagan na naman ang mga perwisyo dyan. Magkakaroon na naman ng dalawang magka, isang set ng magkapatid, sigurado yan sa susunod na eleksyon, yung magkapatid na Tulfo. Dahil tatakbo si Erwin. O ilan na yan? Muntik na nga magkaroon din ng mag-ama. Yung uh, mag-amang Binay, di ba? Sana po, kahit na, kung magdagdag man ng mga senador, Sana palitan yung, yung ganyang uh, sistema na pwede ang mag-aasawa, pwede ang magkapatid, pwede ang yung closely knit na magkapamilya. Ang sagwa naman po. Di ba mga kababayan? Ang sagwa, ang kakapal ng mukha. Halimbawa yung mag-ina. Di ba kung isa lang ang nandiyadyaan, kung sakaling meron mga proposal yung isang kapamilya na hindi senador, manong i-propose na lang yun doon sa kapamilya na nakaupo sa Senado. Hindi yung pare-pareho na nandyan. Naghahakot ng pera. Na kung tutuusin eh, wala naman sa linya nila eh. Tingnan mo yung mag-inang Villar. Hindi naman nila linya ang politika. Negosyante sila. Eh kaya sila na nandyan ay para proteksyonan yung negosyo nila. Di ba? So yan po. Yan ang, uh, alam mo, ang politika dito sa Pilipinas, nakakatawa. Nakakatawa na nakakahiya sa ibang bansa. Parang dito lang yata mayroong ganyan na magkakapamilya. Mag-ina, mag-ama, magkapatid. Sila-sila na lang. Dapat kasi baguhin po ang pamamaraan ng pag, uh, pagpapata, pagtanggap ng kandidato. Wala, hindi na, hindi na magkaroon ng chance yung mga iba. Sila-sila na lang po pabalik-balik dyan. Ah, wala namang nangyayari sa bansa natin. Di ba? Di bali sana kung talagang magagaling sila. Kung may nangyayaring maganda sa bayan natin. Ganun pa rin naman eh. Pero alam nyo, napakalabo naman niya kasi sila-sila rin nga ang gumagawa ng batas. So hindi sila papayag ng ganun. Kasi paano sila mamamayagpag dyan na magkakapamilya kung babaguhin nila ang batas? So saan patungo? Sila-sila na lang. Mga sikat, may pera, makoneksyon, na wala namang, wala namang mga malasakit. Walang malasakit sa bayan, mga kababayan. Tingnan mo na lang itong si Robin Padilla. May malasakit ba sa bayan yan? Tingnan mo ang mga ginagawa niya, yung mga pagkontra dyan sa, yung pagkukontrabida niya dyan tungkol sa problema ng West Philippine Sea. Hindi siya pro-Pilipino. Pro-China. O dito na naman sa kay Quiboloy na kaso. Pro-Quiboloy na naman, pro.
Pro-criminal, hindi pro-biktima. Ganun ba? Diyos ko, mga kababayan. Okay, mga kababayan, alam nyo, iigsian ko lang to kasi hindi ako pwedeng mag, uh, hindi ako pwedeng mag, magbabad sa harap ng, ng uh, computer hanggat hindi pa ako nakakabili ng aking, uh, may nag-advise sa akin, uh, anti-rad salamin at saka anti-rad para sa t sa monitor. Mayroon na po ako niyan dati. Nabasag na eh. O sige, hanggang dito na lamang po at uh, magbantay po tayo sa ating bayan, mga kababayan. Maraming salamat sa panonood at uh, see you in my next vlog. Peace.